dun sa nakita natin, doon sa mga dokumentong ipinisinta uh, ni uh, Congressman uh, Ungab at doon sa dokumento nga na nakita natin na BICAM report mula sa Senado na andun yung uh, mga blankong mga items o walang mga sulat. Ito yung mga, uh, si Congress, uh, yung uh, panig nila, Congressman uh, Ungab ay hinighlight pa yung mga items na yan na mga blanko. At yun din yung mismong nakita natin, parehong mga dokumento uh, na wala, may mga blankong items na nakita tayo doon sa dokumento ng galing na sa senado. Bumwelta naman si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa mambabatas, dahil sa kanilang tungkulin at pagsunod sa diwa ng transparency and accountability, kaya nila ibinunyag ang pinirmahang BICAM report na may mga blankong items. Ikinukubli rin niya na PBBM at Executive Secretary Lucas Bersamin ang issue sa pag-iit na walang mga blankong items sa General Appropriations Act. At binansagang fake news ang kanilang revelasyon at nagsis nagsisinungaling si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Jun hawak ko ngayon itong uh, mismong aktual na kopya ng uh, BICAM uh, report ng, uh, para nga sa 2025 uh, General Appropriations Act na nakuha natin mismo sa uh, Senado Mula yan sa, sa uh, PRIV o sa Public uh, um, Relations and uh, Information Bureau ng uh, Senado. At uh, ito ay hindi naman makikita sa uh, website ng uh, Senado. June. Uh, Asher, unang tanong. Uh, sinabi mo nga kanina, yan mismo ay galing sa Senado. Pero ilang pahina ba lahat yan? ju'n sa taya natin, ano, uh, mga nasa uh, dalawang daan, mahigit kumulang dalawang daan yung pahina uh, ng mga ito. At sinasabi nga ni Sen. Uh, Villanueva kanina ay umaabot ng mga mahigit dalawang libo yung mga items na nakapaloob dito. Yung uh, pahina naman na ipinirisinta na sinasabi nga ni uh, dating Pangulong uh, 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 Duterte na mga uh, BICAM report na mayroong mga blankong item, ayan ay uh, labing tatlo doon yung nakita natin sa na-post nga rin uh, sa social media page ni uh, Congressman uh, Ungab. At uh, na, tinignan natin din yung mismong uh, labing tatlong pahina na yon na mismong tinutukoy nga doon sa kanilang revelasyon, dyan. So anong natuklasan mo? Kinumpara mo ba? Magkapareho ba ngayon na may blangko doon? Sa labing tatlong pahina na yon na tinutukoy ni Congressman Ungab at 'yung dating Pangulong Rodrigo Duterte. Doon sa nakita natin doon sa mga dokumentong ipinisinta uh, ni uh, Congressman uh, Ungab at doon sa dokumento nga na nakita natin na Bicam report mula sa Senado na andun 'yung uh, mga blankong mga items o walang mga sulat. Ito 'yung mga uh, si Cong